Ilagay ang soda sa iyong katawan, hindi ka maniniwala sa resulta. Bago sabihin ang layunin ng soda sa katawan, ipapakita ko muna ang ibang gamit nito. Aalisin na natin ang butter asshole. Ang paraan ay lagyan ang florera ng isang tablespoon ng soda cake at dalawang tablespoons ng asukal. Saka mo ito haluin ng mabuti. Pagkatapos haluin, ikalat ang timpla sa puwit na apektado at iwanan sa loob ng fifteen minuto at gawin ito apat na beses isang linggo. Ang pangalawang trick ay exfoliation. Ilagay ang isang kutsara ng soda cake at tubig sa florera. Haluin hanggang maging paste. Kapag tapos na, ipahid ito sa mga binti at iwan na umibig ng fifteen minuto. Kapag tapos ka na, alisin mo ito. Ito ay mag-iwas ng skin irritation at maiwasan ang komedya. Ngayon alam mo na ang iba pang gamit ng soda cake. Panahon na para pag-usapan ang mangyayari kung ilalagay mo ito sa likod ng dibdib mo. Una, maglagay ng isang kutsara ng soda cake sa florera. Dagdagan ng dalawang tablespoons ng olive oil. Kapag idinagdag na ang langis ng oliba, ihalo ito ng maayos. Dahil ang langis ng oliba ay nagpapantay at nagpapalambot sa balat ng mukha. Pagkatapos, idagdag ang tubig at gatas ng limon. Sa huli, ihalo ito ng husto. Dahil mataas sa antioxidant ang gatas ng limon, ito'y nakakatulong sa balat at mukha. Ihalo ang timpla sa likod ng brisket. Iwanan ito ng twenty minuto. Ang prosesong ito ay epektibo sa pag-alis at pagpapakinang ng mga itim na araw. Pwede rin itong ihalo sa dibdib, binti o saan mang parte na gusto mong pumuti. Sana nag-enjoy kayo. Kita-kits sa susunod na video.